Ayan, gumagana siya guys. Tingnan natin. Sony siya. Siyawat na magana siya. Ayan. Ayan, tapos may C D na siya. Hmm.
Mamaya lahat ng ano doon.
Tapos, grabe guys, oh. Ang dami namin <laughs> nakuhang mga lap. Ito, gumagana pa yan siya guys. Pero hanapin ko pa ang charger niya kasi sabi ni Baba, gumagana pa daw yan. Ito, laptop, ano siya, Apple, Apple. Tapos ito naman, kanina, napakita ko kanina, pinidyo ko na to, gumagana din to. At may mga sak ano yan sa likod, andun tinago, andito na tinago ko. At syempre, meron din kamera-kamera. Hindi pa daw yan sira, gumagana din daw yan. Kaya, papakargo natin yan. Marami-rami yan. At ito naman yung nakuha ng kasama ko. Nakita nyo guys? Laptop. Na may paglagyan siya ng C D guys. At syempre, meron din sa akin. Yan, andito ang sa akin. Ay, nga pala, salamat pala sa amo ko. Binigyan niya ako ng perfume. Bago pa yan guys, hindi pa nababawasan. At syempre, ito yung laptop ko rin na nakuha ko. Sony siya. Sobrang ganda. Guys, ayan. Buhay na buhay yan. Mm, ayan, may ilaw na siya guys. Oh. O, diba? Laptop yan guys. Sony siya. Ayan, waiting lang tayo kasi mag-start pa lang ang window niya. At syempre, meron din siyang camera. Ayan, maliit na camera. Ayan. May ikot-ikot yan guys. Oh. Ayan. Yan ang mga nakuha namin. Mga pinamigay yan. Halos yan binigay. Ayan, nag-start na siya guys. Ayan, start na, starting window na siya. Sina-charge ko siya para ma-full. Bale, ito ang para sa headset niya. Meron na akong headset pero tinago ko na. Ayan, sinaksak natin muna siya guys para i-full charge natin siya. Sige, mamaya na yan. At syempre, andito rin, ito mga printer to, printer. Ito printer to guys, printer siya. Gumagana din yan siya.
Nasubukan ko na siya. Hindi siya sira. Kaya ipapakargo natin. Ito sa mga sound box. Mga sound box. Ito pa. Ito din, gumagana din to. Sound box. At syempre, itong walkie-talkie. Gumagana din yan siya. Pwede siya battery, pwede rin siyang charge. Hmm. Yan, walkie-talkie. Dalawa yan siya, dalawa. Tapos, may mas malaki din. May mas malaki na walkie-talkie. Hmm. Napakarami niyan guys, oh. At may, mayroon pala akong nakuhang wallet. Bagong-bago. Ayan, papasilip ko sa inyo guys. O, di ba? Bagong-bago. Big check. Bago pa yan guys. Nakuha ko at meron pang isa. Bago din siya. Medyo nalikabukan lang. Pero bago. Kaya i-keep shape natin siya dito. Hmm, dyan lang yan. Check. Meron na tayong bago. Wallet. At mga... Ay, meron pang bago, meron pang wallet pero lumang-luma na nga lang to. Okay na rin. At charger ng cellphone. Ng iPhone. May iPhone tayo. At may power bank din. Lobat lang daw yan. Kaya charge natin. Hello din ito. Hello. Mga camera. Charger, wifi. Ano, ano na. At syempre ito din. Hindi ko alam kung anong laman ito. Ah, charger. Mga charger ng iPhone. Big check. Ayan guys. Ayan, napakarami. Okay, meron din ito. Mm. Ito, gumagana din yan siya guys. Para sa wifi. Ayan. Malikabok lang siya. Sinubukan ko na siya guys. Lahat yan sinubukan ko. Gumagana lahat. At syempre ito, para sa ano. Ito lang, one, one ano lang, ang wala. Pero halos lahat yan gumagana. Ito kumpleto. Ito siya kumpleto. Ito din kumpleto. Ito lang ang may bawas. Ayan. At meron din pala ito. Ito siya. Ito yung para sa wifi na nakakalakas ng signal sa wifi. Wait lang ha. Ayan siya.
Para yan sa, ayan. Wi-Fi Smart Mesh. Ano siya guys, yung pampalakas siya ng Wi-Fi? I think so. Hindi ko lang alam, pero sa tingin ko lang, para sa Wi-Fi din yan siya. Tapos guys, may nakita pa akong, tapos ito, uh, four G Connect Mobile siya. Hindi ko lang alam kung gumagana ito sa Pinas. Pero, eh, pero ito siya, sinubukan ko siya dito eh, buksan. Gumagana siya guys, gumagana. Alhamdulillah. Uh, need siya ng SIM card. SIM card dito. Pero not sure ako guys ha, kung gumagana ito sa Pinas. Pero susubukan natin. Wi-Fi siya. May Wi-Fi ako sa Pinas. Ganito ang Wi-Fi ko. Pero ito, susubukan natin kung gagana ba sa Pinas yan. Yan. May charger na siya at may SIM card. Pero ang SIM card niya, hindi to gagana sa Pinas. Alam ko yan. Pero ang Wi-Fi, inshallah, gagana din. Ayan, mga nakuha natin. Siyempre, ito pa guys. Ito palang, ano siya, G-Sax siya. G-Sax pang tawag dito. Yung para sa T V, yung para lalabas lahat yung mga, ano, kun, um, movie. G-Sax ba tawag doon? Yung sinasaks, kinukunik sa T V siya. Tapos, um, lahat ng movie lalabas. Yan siya. Hmm. Halos lahat ng wire, o lahat ng kailangan dito sa wire na to, nandito lahat. Yan. At meron pang iba. Ito, gumagana rin siya. Para sa Wi-Fi. Wi-Fi din to. Gumagana, halos lahat gumagana. Ayan. But sa ngayon, hmm, yan. Diyan lahat guys. Halos lahat yan gumagana. Ako, kung sa Pinas pa to, libong-libo, libo-libo na to guys. Mapa, mapa-laptop pa lang, libo na. Mapa, mapa, mapa wifi, kung ano-ano, libo, umabot ng libo lahat. O, diba? At syempre, may binigay sa akin na robot-robot, kaso wala nga lang yung remote niya. May remote daw to eh. Mm. Tingnan nyo guys. Sayang nga lang kasi wala yung remote. Yan, para sa bunso ko, hiningi ko na lang yan. Sayang din kung itatapon. Kasi buong buo pa yan, hindi yan sira eh. Remote lang ang kulang sa kanya. O, may camera pa yan, oh.
Ayan, lahat ng mga na-receive natin. Napakarami. May box akong kinuha. Doon ko na lang ipapasok. Para doon ko ipapakargo. Ayan nga pala yung laptop ko guys. Gumana na siya. Ayan, kaso nga lang iba dito Arabic. Kailangan palitan ng English. Gawing English. Pag lumalabas Arabic siya eh. Kailangan kong palitan ng English. Shit. English. Imbis English ang lumalabas. English. Hindi ko alam bakit ito lumalabas English. Eh, bakit lumalabas? Um, hindi ko siya maintindihan kung papaano gawin English ito. Nako. Hindi ko alam kung papaano to. O sige guys, hanggang dito na lang. Okay. Bye bye guys. Ayan, na-blackout na. Sige guys, hanggang dito na lang. Bye bye.